Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas.
On my way to Radyo Pilipinas, Albay.
It's me. Hi!
Hinatid lang ako today ni Mami, Mami. And I didn't
Hi guys! Time check, it's seven o'clock already!
Iba-iba man ang tinig, iisa ang himig sa Radyo Pilipinas Albay. Saksihan ang aming kwentong R P A.
Hi, ako si Diana Luis Mendez.
Hi, ako si Rona Regualos.
Hello, ako si Denise Madelar.
Hi, ako si Princess Venus Daria.
Hi, I'm Angelique Gabrillo.
Hello, ako si Nalors Mapagdalita, isang intern ng Radyo Pilipinas Albay.
Ano yung expectation mo noong una kang pumasok sa Radyo Pilipinas?
Nung unang pumasok ako dito, na-expect ko na, na marami akong gagawin. Pero hindi ko alam kung makakayanan ko ba.
First talaga, nagulat ako kasi nalaman ko na Presidential Broadcast Service yung Radyo Pilipinas Albay. Medyo nag-worry ako ng konti kasi na-expect ko talaga na everyday kailangan namin gumawa ng balita. And also, meron din siyang broadcast booth. So, bo-broadcast din kami. Ma-experience namin yun.
Nakaka-pressure talaga kumpara sa school kasi isa tong government-owned media station.
Nung first day na pasok namin, na-expect ko po talagang mape-pressure kami, which is talagang na-pressure kami kasi unang sabak pa lang, ito na gawin mo kaagad.
Madaming gagawin, nandiyan na yung pressure, excitement kung ano yung mga magiging journey ko as intern sa Radyo Pilipinas Albay.
Expected ko na maraming gagawin and uh, mahihirap yung mga gawain. Pero it turns out na naging madali para sa akin yung mga ina-assign sa akin na task dahil rin sa tulong ng mga R P A staff.
Paano ka nag-grow bilang trainee dito?
Hindi po talaga ako magaling magsulat, magsalita, magpunta sa field and then do interviews. But then with the guidance of our supervisor, parang masasabi ko na sa mga tips niya na binibigay sa amin and lessons, I can say na sobrang nag-improve kami as individual.
Nung mga unang week sa Radyo Pilipinas Albay, nangangapa pa ako kung ano yung ano nila, writing skills, kasi kung ano yung mga pagkakamali ko kapag kinokorek ako nila Sir Eman, babawi ako kinabukasan. Doon ako parang nag-grow.
On start talaga, medyo nahirapan ako magsulat kasi may doubt talaga ako sa sarili ko sa pagsusulat. Yung eagerness ko to learn sa pagsusulat with the guidance of our supervisors, sila talaga yung dahilan para push ko yung limit ko. As time goes by, makita ko na yung improvement ko sa sarili ko. And then, confident na rin ako sa sarili ko sa pagsusulat and then sa pagbobroadcast.
Vice Governor Bongao naupo na bilang gobernador ng Albay. Pakinggan natin ang buong detalye mula kay Elver Arango.
Pag nagkakamali, tinatanggap ko tapos ginagalingan ko the next day para mas mag-improve yung writings ko.
Tinulungan ako ng R P A na lumabas ako sa comfort zone ko through uh, public speaking and uh, making contents.
As the time passes by, nagugulat ako kasi nagagawa ko yung mga mga task na binibigay sa amin ng mga head namin, ng reporters namin, and yung mga bagay na hindi ko ina-expect na kakayanin kong gawin is nagagawa ko.
Ano yung hindi mo malilimutan na karanasan dito?
Ang unforgettable experience ko talaga is every time na may field work kasi I get to meet and encounter different people.
Isa sa pinaka-unforgettable experience ko yung nag-cover kami ng leader ng gang group sa Libon na nahuli. Kasi medyo nakakatakot siya. May thrill and may threat. <laughs> Pero at the same time, parang na-feel ko talaga yung pagiging journalist ko doon.
Lahat ng challenges na everyday na sinasabak kami, simula sa pag-field, punta sa malalayong lugar, biyahe ka ng ilang hours, dating mo dun kaagad, magti-take videos ka, i-interview ka ng mga importanteng tauhan. Syempre, hindi ko rin makakalimutan yung mga pakain sa events. Um, sunod yung pagsusulat. Lastly, yung pag-broadcast sa live news report. Syempre live yon, so dapat hindi ka magkamali. Sobrang na-challenge din ako. Everyday, talagang nagpa-practice ako paano magsalita. Lalo na sobrang bulol ako sa words. Na-realize ko na pwede rin naman pala ako sa media industry.
Huwag palampasin ang mga kwento at talakayan na magbibigay linaw at gabay sa inyong araw. Good morning, Bicolandia!
Mga unforgettable experiences ko is yung mga kasama ko yung sa field work na lahat ng ginagawa namin is ngarag kami. Kahit ngarag kami, pero ang fulfilling niya sa pakiramdam. Kasi sabi namin, pagod na kami, pero at the same time, pag nakita mong napopost yung mga ginagawa mo, parang ang saya sa pakiramdam. Lalo, lalo kapag nala- nalalagay sa P T V four yung mga videos na ginagawa mo.
Unforgettable experience ko nung nag-cover kami ng Semana Santa. Whole day kami nag-cover doon. Ang dami kong na-meet na mga iba-ibang tao. Na-conquer ko yung pagiging mahiyain ko.
Ang unforgettable moments ko talaga dito sa R P A is yung na-assign kami buong week, isang week doon sa media center ng Palarong Bicol. Every day na meron doon na press conference, so iba't ibang tao makikilala mo, yung mga players from different regions, yung mga representative ng DepEd and other organizations. Independent rin ako as a journalist doon. Nag-solo mode ako to um, interview, reels with the players.
Kasama ko ngayon ang
Legazpi Dance for Peace! And super, di ko talaga makalimutan is yung napa-TikTok namin ang isang R D ng DepEd.
Chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana.
Hindi lamang kasanayan ang aming dadalhin sa paglalakbay na ito, kundi mga alaala ng mga sandaling puno ng tawanan.
Man po tayo ngayon sa Radyo Pilipinas Albay, kung saan makikita natin yung mga interns <laughs> na kumakain.
Kulitan at iyakan.
So, yeah, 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 I really value you. So ano pa, kung masasabi ng parents mo na
Sa loob ng isang munting pamilyang humubog at buong pusong tumanggap at sumuporta sa aming pangarap. Bawat salita sa mikropono at bawat sulat sa papel ay may kwentong hindi laging nakikita sa harap ng lente.
Yung way of uh, challenge ko sa kanila na gawin nyo to, reels na to, mag-TikTok kayo, whatsoever, yun, na-deliver nila yon. So meaning to say, panibago sila nag-benchmark in uh, giving much information yet entertaining. Yung makikita ko sa mga batang ito, they're ready. Hoping and praying na yung mga susunod na batch na kagaya nila, well, talaga magbe-benchmark kayo. Kayong yung pag, kumbaga standard na naset ninyo, kayo ang susundan. So, continue doing uh, great and do not forget to pray. Sabi ko nga, hard work, determination, syempre, keep growing, then above all, prayer.
At yan po ang pinakahuling balita sa oras na ito.
Buong persang magbabalita mula sa Radyo Pilipinas Albay, Rona Regualos,
Nelrose Mapagdalita,
Angeli Gabrillo,
Venus Daria,
Denise Madelar,
Diana Mendez, magandang hapon.
Anim na boses dala ang iisang layunin, maglingkod at matuto. Pinagtibay ng karanasan at pinagbuklod ng samahan. Kami ang Batch twenty twenty-five Interns ng Radyo Pilipinas Albay at ito ang aming kwento.
Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas.